Gusto nang ipatanggal ng mga doktor ang life support na nakakabit sa isang pasyente. Ngunit ang sumunod na ginawa ng tatay ng pasyente ay talaga namang nagpanginig sa kanila at hindi nila inaasahang magagawa ito ng matandang lalaki. Joel, kailangan mo nang tanggapin. Wala na yung anak mo. Mag-iisang taon na siyang comatose. Ayon sa mga doktor, malabo na daw magising siyang muli. Wala na silang nakikitang kahit na anong brain activity sa kanya. Maganda siguro na pagpahingayin na natin si Robert. Isang taon na siyang lumalaban. Hayaan mo namang magpahinga na yung anak mo. Ito ang pagmamakaawa ng babaeng si Marie sa kanyang asawa na si Joel. Sa katunayan niyan, masakit din naman para kay Marie na tanggalin na ang life support ng anak niya. Ngunit wala na rin naman siyang magagawa. Noong una, kasing determinado niya si Joel na ipaglaban ang buhay ng walang malay niyang anak na tanging life support na lamang ang bumubuhay. Ngunit ngayon ay tuluyan na siyang nawala ng pag-asa. Ayaw niya nang makita pang mahirapan si Robert. Gusto niya na itong bitawan. Gayunpaman, kabaliktaran naman ito ng iniisip ni Joel. Kahit anong mangyari ay hindi niya susukuan ang buhay ng anak niya na kahit maghintay pa siya ng ilang mga taon. Ilang beses na natin tong pinag-usapan, Marie. Una pa lang, sinabi ko na sa'yo na gagawin ko ang lahat para muli kong makitang gising yung anak ko. Kahit magtrabaho ako, kahit kumayod ako, kahit maubos yung pera ko, wala akong pakialam. Kailangan nating hintayin yung muling paggising niya. Pagmamatigas naman ng tatay na si Joel na punong-puno ng pagmamahal para sa nag-iisa nilang anak. Kitang-kita sa nagliliyab niyang mga mata ang kanyang determinasyon na kahit na anong mangyari ay hindi niya susukuan ang buhay ng anak niya. Samantalang si Marie ay wala naman ng ibang magawa kundi umiyak na lamang at magsumamo kay Joel. Na tapusin na ang paghihirap ng anak nilang si Robert. Pamalagian na kasi itong nagsiseizure at kung minsan pa nga ay bigla na lamang itong nagsusuka. Hindi rin naman malaman ng mga doktor kung bakit ito nangyayari. Teka nga Marie, paano ka ba nakumbinsi ng mga doktor na yan na tanggalin yung life support ng anak natin? Unang-una, may pera pa naman tayo para pangtustos sa pangangailangan ni Robert. Pangalawa, ikaw na rin nagsabi, mag-iisang taon pa lang siya dito sa ospital. Ibig sabihin, ganun-ganun mo na lang kadali sukuan yung anak mo. Isang taon lang natin siyang inalagaan tapos hahayaan mo na siyang mamatay.
Patayin mo na lang ako, Marie! Patayin mo na lang ako! Paninigaw ni Robert kay Marie at hindi niya nga kayang lubusang paniwalaan na ganun-ganun na lamang susuko ang asawa niya dahil talaga namang kilala niya ito at alam niya kung gaano nito kamahal si Robert. Wala na tayong dapat pag-usapan pa dito. Hanggang kaya ko, hanggang nakakatayo pa ako at hanggang may malay ako, hihintayin kong magising muli si Robert. Yan ang pangako ko sa pamilya niya. Wika pa ni Joel habang nakahawak ng mahigpit sa kamay ng anak niya. Naaawa naman si Marie na tinitignan ng kanyang mag-ama. Noong mapagkakataon kasi na ito ay nasa 67 taong gulang na si Joel. Nakikita siya ni Marie bilang lalaking kailangan ng magpahinga. Pakiramdam niya, hindi na dapat kumayod pa ng matindi si Joel dahil sa edad niya. Lalo na at baka may mangyari pang masama dito. Kaya naman napili niya na lamang din na sundin ang payo ng mga doktor. Yon ay ang tanggalin na ang life support ni Robert para hindi na mahirapan pa kahihintay si Joel sa muling pagbabalik ng anak niya. Saglit na lumabas si Marie sa kwarto. Iniwan niya si Joel na katabi ang kanilang anak na si Robert habang durog na durog ang kanyang puso. Pareha niyang mahal ang dalawang lalaki na ito at hindi niya na nga alam kung ano ang susunod niyang gagawin dahil sigurado siyang hindi niya na mapapabago pa ang isipan ng asawa niya. Habang si Joel naman na naiwan sa kwarto kasama ang kanyang anak ay hindi maiwasang isipin at alalahanin ang isang aksidente na nagpabago sa kanilang buhay. Halos isang taon na kasi ang nakakalipas na aksidente sa trabaho ang kanyang anak na si Robert. Isa kasi itong electrician at habang nasa kasagsagan siya ng trabaho na nag-aayos ng isa sa mga poste na nagkaroon ng problema, ay aksidenteng nagkamali siya sa kanyang ginagawa. Kaya naman nakuryente siya at nahulog ng may halos dalawang palapag. Laking gulat na nga lamang ng mga tao na nagawa pang mabuhay ni Robert dahil napakatindi ng pinsala na kanyang natamo. Nahulog kasi siya sa mga sanga ng puno bago tuluyang bumagsak sa isang konkretong semento. Pero talaga namang isang himala na matapos niyang isugod sa ospital ay nakakita pa rin sila ng senyales ng buhay niya. Nga lamang simula ng aksidente ay hindi na nito nagawang imulat pa ang kanyang mga mata. Tuluyan na siyang nakomatos. Una pa lamang ay pinaliwanag na ng mga doktor kay Joel kung gaano kalaki ang kailangan niyang igugol na halaga para sa araw-araw na mga pangangailangan ng kanyang anak na si Robert kung gusto nitong mabuhay ang kanyang anak. Napili rin ni Joel na ilagay si Robert sa isang VIP room nang sa gayon ay matutukan at maalagaan talaga ito ng maayos. Nagkataon naman na may trabaho pa siya at nagsimula na nga rin siyang makakuha ng pensyon. Kaya naman wala talagang makakapigil sa kanya na alagaan ang kanyang anak. Si Robert ay isang pamilyadong tao. Meron siyang napakagandang asawa na si Beverly at meron din siyang dalawang anak na noong panahon ng aksidente ay kasalukuyan pa lamang nag-aaral sa elementarya.
Papa, kumusta na po ba ang kalagayan ni Robert? Ano po bang sabi ng doktor sa inyo? Ito ang puno ng pag-aalala at kalungkutan na wika ni Beverly habang nag-uusap sila ng matandang si Joel, 2 araw pagkatapos ng aksidente. Pasensya ka na iha, pero ayon sa mga doktor, nakomatos daw si Robert dahil sa matinding head injury na natamo niya. Pero buti na lang at hindi naapektuhan yung ibang bahagi ng katawan niya. Kaya kung sakaling magising man siya, siguradong makakalakad siyang muli. Yun ay kung magigising pa siya, pero huwag kang mag-alala iha. Gagawin natin ang paraan. Aalagaan natin siya hanggang sa muli siyang magising. Wika ni Joel habang hinahagkan ang kanyang manugang. Samantalang wala namang tigil sa pag-iyak si Beverly. Hindi niya na rin alam kung ano ang kanyang gagawin. Si Robert lamang kasi ang nagtatrabaho sa kanilang pamilya. At ngayon na nakomatos pa ito ay kinailangan niyang maghanap buhay para matustusan ang pangangailangan ng kanilang anak. Kaya naman habang nasa hospital ang kanyang asawa, napili ni Beverly na ipaalaga muna sa mag-asawang si Joel at Marie ang kanilang mga apo upang sa gayon ay magkaroon siya ng oras para makapaghanap buhay. Sa katunayan niyan, bago ang aksidente na ito ay tila ba perpekto ang kanilang buhay. Hindi man ganoon kalaki ang kinikita ni Robert, ngunit sapat naman ito para may pangtusto sa mga pangangailangan ng kanyang pamilya. Bukod pa rito, marami din siyang oras para sa kanyang dalawang anak na kapag sumasapit ang Sabado at Linggo ay lagi niyang sinasamahan sa mga basketball game nila upang personal na suportahan at panoorin ang mga ito. Talaga namang isang anghel si Robert na hulog ng langit para sa kanyang pamilya. Lagi siyang nakakapagbigay ng kasiyahan hindi lamang sa kanyang mga magulang kundi maging sa kanyang pamilya na binuo. Ni minsan nga sa buhay ni Robert ay hindi siya nagkaroon ng kaaway dahil nakilala siya ng mga tao bilang malumanay at kalmadong tao. Kaya naman, hindi talaga inaasahan ng marami ang biglaang pangyayari na ito sa kanilang buhay. Pero habang tumatagal na nasa estado ng comatose si Robert, ay palala lamang ng palala ang nangyayari sa kanilang buhay. Lagi nang nag-aaway si Joel at Marie sa kung sino ang dapat mag-alaga sa kanilang mga apo sa tuwing kinikailangan magtrabaho ni Joel para matustusan ang pangangailangan ng kanyang anak na si Robert. Ngunit nakokonsensya lamang sila sa tuwing nagkakaroon ng mga pagkakataon na tila ba napapabayaan na nila ang mga ito dahil sa pag-aasikaso sa nakomatos na si Robert. Ayaw naman nila na laging isama ang dalawa sa ospital dahil iniisip nila ninanakaw lamang nila sa dalawang bata ang pagkakataon ng mga ito na makapaglaro at sumaya bilang isang bata. Marie, hindi mo ba maintindihan? Kailangan ko ng oras para magtrabaho. Ano gusto mo? Pabayaan na lang natin mabulok sa ospital yung anak mong si Robert. Paano tayo kukuha ng mga pangangailangan niya kung hindi mo ako hahayaang magtrabaho? Pagmamakaawa ni Joel sa asawa niya isang umaga.
Pero paano naman ako? Ako din naman nagbabantay lagi kay Robert ah. Kailangan ko pang alagaan yung dalawang mga apo natin. Ano sa tingin mo sa akin kailangan kong hatiin yung katawan ko? Ang gusto ko lang naman kahit isang araw lang makapagpahinga ako. Bakit ba hindi mo kayang ibigay yun sa akin? Pagsagot naman ni Marie. Napatigil si Joel dahil sa sinabi ng kanyang asawa. Bakit Marie? Ano ba sa tingin mo sa akin? Nakakakuha ba ako ng pahinga? Ni isang oras Marie, wala akong pahinga. Para lang masigurado ko na mabibigay ko ang mga pangangailangan ninyo at ni Robert. Bakit? Bakit parang kasalanan ko pa na gusto kong mabuhay yung anak natin? Bakit lagi mong pinaparamdam sa akin na sukuan na lang natin si Robert? Marie, siya na lang yung nag-iisang anak natin. Bakit ba hindi mo yun maintindihan? Sinuhulan ka ba ng mga doktor? Binayaran ka ba nila? Ano, sabihin mo sa akin. Nag-iyakan ang dalawa nilang mga apo dahil sa pagsisigawan ng mag-asawa. Kaya naman napilitan na lamang si Joel na lumabas ng bahay upang kahit papaano ay magpalamig, habang nilapitan naman ni Marie ang kanyang mga apo at nanghingi ng dispensa sa mga ito. Sa kaparehang araw din na iyon, pumunta muna si Joel sa ospital para asikasuhin at dalawin ang anak niyang si Robert. At pagdating ng hapon, pinilit niya ang ugod-ugod niyang katawan na pumunta sa kanyang pinagtatrabahuan bilang isang mekaniko. Mahirap man, ngunit kailangan niyang pilitin. Joel, ano ba naman yan? Magpahinga ka naman. Linggong-linggo ngayon. Kailangan mo ipahinga yung katawan mo. Sige ka, baka pati ikaw, i-hospital na niyan sa ginagawa mo sa katawan mo. Pagpapaalala ng kaibigan niyang si Carl sa kanilang trabaho. Matagal niya ng kaibigan si Carl at ito rin ang nagmamay-ari ng shop na pinagtatrabahuan ni Joel. Eh wala eh. Kailangan ni Robert ng pera para matustusan ko yung mga pangangailangan niya sa ospital. Wika ni Joel habang kumukuha ng mga tools upang simulan na ang kanyang trabaho. Agad naman siyang nilapitan ni Carl at tinignan siya ng seryoso. Joel, seryoso ka ba? Sa tingin mo ba hindi na kami nag-aalala sa ginagawa mo? Naiintindihan namin na kailangan ng anak mo yung pera para masustentuhan yung mga pangangailangan niya sa ospital. Pero ikaw, hindi mo na ba naiisip yung sarili mo? Kung kailangan mo naman ng tulong sa pera eh, handa naman kaming tumulong. Bakit ba hindi mo magawang makinig sa mga tao sa paligid mo? Magpahinga ka muna ngayon. Wala kang trabaho, saad niya sa kaibigan. Pero kailangan kong magtrabaho. Kailangan kong gawin to. Wika ni Joel habang nanginginig-nginig pa ang kanyang kamay dahil na rin sa katandaan. Hinawakan ni Carl ang kamay ng kanyang kaibigan.
Joel, kung kailangan mo ng tulong pinansyal, nandito naman kami. Basta makinig ka lang sa sinasabi ng mga taong nakapaligid sa'yo. Handa kaming tumulong. Hindi mo kailangan labanan to ng mag-isa ka lang. Kinuha ni Carl ang hawak-hawak na tools ng matanda at binalik ito sa lagayan. Hindi naman kita pipigilan kung magtatrabaho ka dito. Pero kung makikita akong inaabuso mo na yung katawan mo, doon na ako magsasalita. Kilala mo ako, Joel. Gusto ko lang ang ikabubuti mo. Ni hindi ko nga alam kung anong mararamdaman ko na kahit isang beses man lang simula noong naaksidente si Robert, hindi ka man lang humingi ng tulong sa akin. Tinuturing mo ba talaga akong kaibigan? O tingin mo lang sa akin boss mo? Sana mag-isip-isip ka. Dagdag pa nito bago tuluyang bumalik sa kanyang opisina. Naiwan naman ang matandang si Joel na nakatulala. Hindi niya na alam ang kanyang gagawin. Noong gabing yon ay umuwi muna siya sa kanilang bahay. Naabutan niya ang dalawa niyang apo na malungkot na nag-uusap sa tapat ng kanilang bahay. Kaya naman agad niya itong nilapitan. O mga apo, anong oras na? Ba't di pa kayo pumapasok? Wika nito. Tinuro naman ni Nilbert ang itaas na bahagi ng kanilang bahay. Anong meron dyan? Tanong ni Joel. Umiiyak po kasi doon sa taas si Lola Marie. Hindi po namin alam yung gagawin namin. Saad ng batang si Nilbert. Habang tahimik naman ang kuya niyang si John Paul sa gilid. Nadudurog ang puso ni Joel habang pinagmamasdan na ganito naaapektuhan ng kanyang mga apo dahil sa kanilang problema. Kaya naman, tumabi muna siya sa dalawa habang nakatitig sa kanilang bahay. Pasensya na kayo mga apo ha. Pasensya na kung kailangan niyo itong maranasan. Ang bata-bata niyo pa pero ang bigat-bigat na ng problema ninyo. Saad ng matanda. Tumingin naman sa kanya ang panganay niyang apo na si John Paul. Lolo, tapatin mo nga kami. Magigising pa ba si Papa? May patutunguhan pa ba tong ginagawa nating paghihintay sa kanya? Saad ng bata habang namumugto ang mga luha sa kanyang mata. Napakatalinong bata ni John Paul at sobrang nadurog ang puso ni Joel nang marinig niya ang mga katanungan na ito. Apo, di siya kaagad nakapagsalita. Pinapangako ko sa inyo na gagawin ko ang lahat. Hihintayin natin hanggat magising yung papa mo. Yun lang ang masasabi ko ngayon. Pero sigurado ako, magigising siya. Hindi niya tayo bibiguin. Wika ng matanda sabay yakap sa dalawa. At noong mga pagkakataon na ito ay mas lalo lamang tumibay ang kanilang relasyon bilang maglolo at apo. Pero ang hindi naman nila alam ay napapanood pala silang tatlo ni Marie na nakatitig mula sa bintana ng bahay.
Sobra siyang nasasaktan sa kanyang nakikita, kaya naman maging siya ay hindi mapigilan na maiyak sa makabagdamdamin na tagpo ng asawa niya at ng kanilang mga apo. Kaya naman kinabukasan nang maliwanagan na ang kanilang mga isipan, sabay na nanghingi ng tawad si Joel at ang asawa niyang si Marie. Nakita na nila ang kanilang mga pagkakamali at napagdesisyonan nila itong ayusin para hindi na rin maapektuhan ng mga taong nakapaligid sa kanila. Sige, magkakaroon na rin ako ng day off tuwing linggo para kahit papaano makapagpahinga tayo mula sa nakakapagod nating mga ginagawa sa buhay, Marie. Pasensya ka na at nangyari ito sa buhay natin ha. Paunang wika ng lalaki habang kumakain sila ng agahan kasama ang kanilang dalawang apo. Tahimik lamang ang dalawang bata na nakikinig sa usapan ng matanda. Hinawakan naman ni Marie ang kamay ng kanyang asawa. Nanghingi din siya ng tawad dahil sa pagkawala ng pag-asa na muli pa nilang makikitang buhay si Robert. Pinabawi ko na yung mga sinabi ko. Sa loob-loob ko, gusto ko naman talagang makitang buhay yung anak natin. Gusto ko siyang makitang magsalita, makitang gising. Gusto ko ulit maramdaman yung yakap niya sa akin. Pasensya ka na, Joel, kung napanghinaan ako ng loob. Hindi ko na rin kasi alam yung gagawin ko. Hindi ko na alam. Paghingi rin ng dispensa ng matandang babae sa kanyang asawa. Kaya naman, agad na tumayo si Joel at lumapit sa kanya upang siya yakapin. Habang hinihimas ang kanyang likod, hinayaan niya lamang ang babae na umiyak. Alam niya kasi kung gaano ka-emosyonal ang pangyayari na ito sa kanilang buhay. Kailangan niyang maging matatag para sa umaasa sa kanyang si Marie at sa kanilang dalawang mga apo. Hindi man sabihin ng dalawang bata, ngunit nasisiyahan sila na hindi na nila nakikitang nag-aaway ang dalawa. Kaya naman ang araw din na iyon ay sumama sila sa kanilang mga lolo at lola upang bisitahin ang tatay nilang nakomatos sa hospital. Ngunit isang nakakagulat na balita ang kanilang matatanggap. Agad kasi silang pinapunta ng mga doktor sa hospital dahil ayon sa kanila ay hindi na nila hihintayin pa ang desisyon ng mag-asawa. Sumobra na ito sa kanilang pinag-usapan, kaya naman sila na mismo ang magdidesisyon na tanggalin ang life support ni Robert, na sobrang ikinagalit ni Joel. Anong ibig sabihin ninyong tatanggalin yung life support ng anak ko? Hindi kami pumayag, di ba? Umpisa pa lang inayawan na namin yung offer ninyo. Sigaw ni Joel sa kanyang telepono habang kausap ang doktor sa kabilang linya. Pero ayon po sa kontrata natin, isang taon lang pwedeng manatili dito si Robert at kung hindi pa gumanda yung kondisyon niya, mapipilitan kaming tanggalin yung life support niya.
Pangangatwira ng doktor na labis na ikinagulat at kinabahala ni Joel. Wala siyang natatandaan na ganitong kontrata. Pero pinaalala sa kanya ng mga doktor na noong unang araw na na-admit sa hospital si Robert ay pinapirma sila ng isang kasunduan na hindi pwedeng magtagal ng isang taon si Robert kung sakaling hindi pa rin ito nagkakaroon ng malay. Pakiramdam ni Joel ay dinaya siya dahil hindi niya naman ito nabasa sa kontrata. Kaya naman, gumawa siya ng isang desisyon na maaaring pagsisihan niya sa kanyang buhay. Pero kung hindi niya ito gagawin, ay siguradong pagsisisihan rin niya naman ito. Naiipit na sa sitwasyon si Robert. Kaya naman umakyat siya sa kanyang kwarto. May kinuha mula sa isang bag at nagmaneho ng mag-isa sa hospital. Hindi maintindihan ni Marie at ng dalawang bata kung bakit ganito ang kinilos ni Joel dahil nasa usapan nila na magkakasama silang pupunta doon pero wala silang kaalam-alam sa mga susunod na gagawin ng matanda. Nang makarating sa hospital si Joel, agad siyang pumasok sa kwarto ng kanyang anak. Sa labas ay naghihintay na ang mga doktor upang tanggalin ang life support. Naabutan ni Joel na inaayos na ng mga medical staff ang mga gamit upang tuluyan ng matapos ang procedure. Anong ginagawa niyo? Ilang beses ko bang dapat sabihin sa inyo na hindi ako pumapayag na tanggalin niyo yung life support ng anak ko? Pagmamatigas ng matandang si Joel habang niyayakap ang kanyang anak na nakahiga sa kama. Pero ilang beses na rin namin sinabi sa inyo na hindi na kayo pwede pang manatili dito sa hospital ng ganito katagal. Wika naman ng isa sa mga doktor na nakatayo. Kaninong hospital yung hindi papayagan na mabuhay ang pasyente nila? Walang kwentang batas. Ngayon lang ako nakakita ng isang doktor na nagsasabi niyan sa nahihirapan nilang pasyente. Sabihin niyo nga sa akin, ano bang tinatago ninyo? Sigaw ng matanda. Ngunit tila ba wala na siyang magagawa. Palapit na ng palapit ang mga doktor at naghahanda na silang tanggalin ang makina na bumubuhay sa kanyang anak na si Robert. Kaya naman dahil wala nang kahit na anong choice si Joel, mahigpit niyang hinawakan ang kamay ni Robert. At pagkatapos, bumunot siya ng baril na tinago niya sa likuran ng pantalon niya, sabay tutok sa mga doktor. Kung sino mang lalapit dito sa anak ko, hindi ako mag-aatubiling barilin kayo. Sige, subukan niyo ako. Kung papatayin niyo yung anak ko, mas mabuting magsama-sama na lang tayo sa impyerno. Pananakot ng matanda habang isa-isang tinututukan ang mga medical staff na nasa kanyang harapan. Agad namang napaatras ang mga doktor at mga nurse na nakahanda na sanang bunutin ang makina na bumubuhay kay Robert. Hindi na nila alam ang kanilang gagawin, kaya naman lumabas na lamang sila sa kwarto at napagpasyang tumawag ng pulis at ng mga gwardya. Hindi ko hahayaan na ganun-ganun na lamang nila kukunin yung buhay mo, anak. Nandito lang ako.
Wika ni Joel habang nakahawak ng matindi sa kamay ng anak niya. Noong mga pagkakataon na ito ay sila lamang dalawa ang nasa kwarto habang paunti-unti nang nagsisidatingan ng mga polis sa labas. Joel, kailangan mong ibaba yung baril na hawak mo. Baka makasakit ka pa ng iba. Sigaw ng isa sa mga polis na nasa labas ng kwarto. Kung gagawin ko yun, papatayin nila yung anak ko. Anong choice yung meron ako? Sabihin niyo sa akin. Sigaw pa ni Joel. Hindi ako nasisiraan ng bait, pero hindi ko rin hahayaan na kukunin niyo na lang ng ganun yung buhay ng anak ko. Hindi ako nagpakahirap para ilibing si Robert. Nagpakahirap ako para muli siyang makausap, makitang merong malay. Ang totoong kriminal dito ay ang mga doktor na yan na gustong patayin yung anak ko. Sila yung hulihin ninyo. Hindi naman nakaimik ang mga doktor na nasa labas ng kwarto noong mga pagkakataon na ito. At dahil wala nang magawa ang mga polis sa nag-aalborotong si Joel, napagdesisyonan nilang tawagin na lamang ang mga kapamilya nito. Agad na dumating sa ospital si Marie na nakiusap kay Joel na ibaba na lamang ang kanyang baril. Joel, walang mangyayari kung sasaktan mo sila. Pakiusap, pag-usapan na lang natin to ng maayos. Tignan na lang natin kung anong magagawa natin kay Robert. Sige na. Ngunit wala ni isa sa kanila ang makapilit sa matanda na ibaba ang baril. Hanggang sa 2 oras ang makalipas ay bigla na lamang sumigaw si Joel na ikinagulat nilang lahat. Isa itong milagro! Wika ng matanda. Nagulat naman ang mga pulis na nag-aantabay lamang sa labas ng kwarto sa biglang sigaw na kanilang narinig. Ano yun? Ano yun? Wika nila. Joel, anong meron dyan sa loob? Anong nangyari? Nag-aalalang tanong naman ng matandang si Marie habang umiiyak. Si Robert! Si Robert, nagkakaroon na siya ng malay! Sigaw ng matanda at pagkatapos kusa niya nang binuksan ang pinto. Kaya naman nakapasok na ang mga pulis na agad namang pinusasan ng matanda. Ngunit wala nang pakialam si Joel. Masayang masaya siya dahil alam niyang nasa maayos ng kalagayan si Robert. Naramdaman niya kasi na pinisil nito ng matindi ang kanyang kamay. Ngayon ay paulit-ulit na nitong ginagalaw ang kanyang mga daliri na isang senyales na malapit na siyang magising. Agad namang nilapitan ni Marie at ng dalawang mga bata ang kanilang tatay. Niyakap nila ito habang sabay-sabay na umiiyak. Ngayon ay may sapat ng rason ng mga doktor kung bakit hindi nila dapat tanggalin ang life support na bumubuhay kay Robert. Makalipas ang ilang araw, tuluyan nang nakulong si Joel. Ngunit para sa matanda ay sulit naman ito dahil alam niyang nasa maayos ng kalagayan ngayon si Robert. Ayon sa asawa niyang si Marie ay unti-unti na itong nagkakaroon ng malay hanggang sa tuluyan na nga nitong naidilat ang kanyang mga mata 3 araw matapos ang insidente. Hindi naman mapigilang maiyak ni Joel. Nalulungkot siya dahil hindi niya man lang makita ng personal na maidilat ni Robert ang kanyang mga mata.
Ngunit masaya siya at wala siyang pinagsisisihan sa kanyang ginawa. Pero hindi pa pala doon nagtatapos ang sorpresa. Nang mapag-alaman kasi ng asawa ni Robert na si Beverly ang nangyari, ay nagalit siya sa ginawa ng mga doktor. At dahil meron siyang abogado na kapatid, napagdesisyonan niya na kasuhan ng ospital na gumawa nito kay Robert at nag-udyok para mag-amok si Joel. Pakiramdam niya ay may kakaibang nangyayari sa ospital na hindi sinasabi ng mga doktor. Kaya naman, sa tulong ng kanyang kapatid, ay nagkaroon ng investigasyon sa mga doktor na nanguna para sa proseso ng pagtatanggal ng life support ni Robert. At dito ay napag-aalaman nila na naubusan na pala ng VIP room sa ospital. At nagkataon naman na merong isang maimpluwensyang tao ang nangangailangan nito. Kaya naman napili ng mga doktor ang kwarto ni Robert para paglagakan ng panibago nilang pasyente. Nga lamang ay hindi pumayag si Joel na tanggalin ang life support ng anak niya. Kaya naman gumawa sila ng peking kasunduan na sinabi nilang isang taon lamang ang kontrata ni Robert sa ospital upang sa gayon ay magkaroon ng bakanteng posisyon ang kanilang maimpluwensyang pasyente. Pero talaga namang hindi nila inaasahan na tatakutin sila ni Joel at lalaban ito hanggang kamatayan para sa kaligtasan ng kanyang anak. Hindi nga rin nagtagal ay nasentensyahan si Joel ng 5 buwan na pagkakakulong dahil sa pananakot at panlalaban na ginawa niya sa mga otoridad. Pero nanalo naman sila sa isinampa nilang kaso sa mga doktor at nahatulan ito ng guilty sa pagtanggap ng pera upang ibang pasyente ang kanilang unahin kaysa sa mga pangangailangan ng pasyenteng si Robert. At dahil sa pagkapanalo nila sa kaso, ay napilitan ng mga doktor na magbayad ng halos 10 milyong danyo sa pamilya ni Robert na naging malaking tulong sa muling pagsisimula ng buhay ni Robert. Katulad ng paghihintay ng tatay niya sa kanya na muling magkamalay, ay hinintay rin naman ni Robert na makalaya ng kulungan ng kanyang tatay upang personal niya itong pasalamatan dahil sa kabayanihang ginawa nito na kung hindi dahil kay Joel ay siguradong patay na siya ngayon. Maraming salamat pa. Maraming salamat sa paniniwala mong muli pa akong magkakamalay. Utang ko sa iyo lahat to. Utang ko sa iyo lahat to, Papa. Naiiyak na wika ni Robert. Nahirap man makagalaw ngunit nagawa niya namang mayakap ang tatay niyang si Joel na bagong laya sa kulungan. Walang anuman anak. Gagawin ko ang lahat para sa iyo at para sa mga apo ko. Kahit buhay ko itataya ko. Ganyan kita kamahal. Sagot naman ni Joel. Sa tulong ng perang natanggap nila mula sa pagkapanalo sa kaso, ay nagtayo ng maliit na negosyo si Robert makalipas ang isang taon, na kung saan ay paunti-unti naman itong lumago hanggang sa tuluyan na silang nakabawi sa kanilang mga buhay.
Pero nang kumikita na ang negosyo ni Robert ay hindi niya naman nalimutan na pasalamatan ang tatay niya. Kaya naman nagpatayo ito ng sariling shop ng tatay niya bilang regalo dito at pagpapasalamat para sa kabutihan ng matandang si Joel na ipinakita niya kay Robert simula noong siya ay bata pa. Sobra namang nalugod si Joel dahil hindi siya nalimutan ng kanyang anak. Ngayon ay may sarili na siyang shop at hindi na siya nagtatrabaho sa kahit na sino. Pwede siyang makapag-relax at enjoyin ang kanyang pagtanda habang pinapanood na lumaki ang kanyang mga apo. Kaya naman kung nagustuhan mo ang storya natin ngayon ay huwag mo namang kalimutang mag-like. Pindutin mo na rin ang subscribe button para makagawa pa tayo ng ganito kagagandang mga istorya sa susunod pang mga araw.